Good day mga tols, nandito na naman tayo, may bago na naman tayong video. At nandito pa rin tayo sa Pilipinas, sa probinsya ng misis ko sa Lucban, Quezon. At pupuntahan natin dito yung tago na lugar na pero makikita nyo naman siya sa Google Map. Pero pag pinuntahan nyo medyo tago siya at medyo masikip yung daan. Pero okay naman, two-way naman at nakakapunta ka pa rin naman. Medyo ingat lang sa mga paliko-liko kasi minsan na uh, hindi mo alam yung nasa harap mo ay paliko rin pala. At nandito muna pala kami sa Villa Zenaida dito sa Lucban, Quezon. Nagparking lang muna ako dito sa baba. Pero madami silang parking dito. Meron dito sa baba, uh, meron din doon sa taas. Gawa naman no, ang ganda-ganda ng lugar oh. Talagang probinsyang probinsya.
Gay pa ba? Kaya nga eh. Dalawa pa lang. Bakit naman? Ito, video kita.
Tara, pasok tayo. Dito tayo sa kanilang buffet. Ito yung buffet area niya. Ang ganda rin ng buffet area niya, sobrang linis. Parang yung nasa labas din yung kapaligiran nila, sobrang linis din. At dito, ang ganda ng ambience, oh. Puting-puti, talagang malinis. Pero hindi kami pumunta dito para sa buffet kasi naalala niyo yung nakaraang vlog. Pumunta na kami sa buffet. Ito lang yung kaduksong kasi nag-crave sila para sa kape. Gusto daw nila magkape dito sa Villa Zenaida. At bagong gawa lang din to. At bago lang din nare-renovate, ah, kaya medyo madami pang pinapagawa dito. Pero sobrang ganda. Meron na rin dito mga hotel na pwede kayo mag-stay in. Alam nyo yung hotel nila na may kwarto na tapos paglabas mo may sariling swimming pool. Hindi ko lang nakunan kasi medyo Uh, pagod kasi ako nung pagdadrive. Galing din kasi kaming Laguna, tapos diretso na kami dito sa Lucban, Quezon. Halos ilang oras din ako nag-drive, siguro five hours. Kasi medyo mabagal din ako <laughs> magpatakbo. At wala akong kapalitan, ako lang ang nagda-drive. Kaya hindi ko na rin masyadong nalibot, tapos in-enjoy ko na lang dito sa loob. Tapos ito yung infinity pool nila. Ang ganda oh. Tapos may farm din sila dyan ng isda na bago lang din naman, nire-renovate nila. Uh, may mga alaga rin sila mga tilapia na pwede mong ipaluto. Pero yung room nila for rent ay available na. Ito yung bar nila na may mga drinks dyan, madaming drinks. Tapos ito, pag medyo hinihintay mo pa yung mga drinks na in-order mo, pwede kang mag-billiard. Katulad ng ginagawa namin, nagbi-billiard kami habang piniprepare pa yung mga drinks na binili namin. Tapos ito yung bar nila. Ang ganda rin ng bar nila eh, talagang sobrang linis din. Kung ano yung nasa labas na kapaligiran nila, ang linis, pati yung bar nila. Lahat ng drinks na gusto mo dito, meron. Alak, kape, juice, available yan sa kanila. Pati itong Chivas Regal, oh. Oh. Lasingin mo kami. Ayan, nandyan siya nagpe-prepare ng aming in-order na drinks. Kape, ice cold coffee. Kasi medyo mainit sa Pilipinas, kaya eh, paborito na rin naman namin yung kape. Eh malamig na lang kasi tag-init ngayon sa Pilipinas eh. Ito na yung mga in-order namin na iced coffee.
Okay, kape-kape na tayo. Mga adik sa kape. Mm, sarap. Tapos ito yung bill namin dun sa mga in-order namin. Ang dami naman nung in-order namin. Halos siguro sampu ata kami. Yan. Tapos ito yung view sa labas. Galing to sa misis ko kasi hindi ako masyadong lumabas eh. Nakaupo lang ako. <laughs> Nagpahinga ako kasi babiyahe pa kami pa Lucena. Ang ganda po. Re-renovate pa siya pero ready na siya. Tapos may mga hotel din dito na kumpleto na.
Dapat may ganito tayo te sa ano, Manggalayan.
At dun sa mismong room mo, meron sa labas na swimming pool.
Oh.
Sarili mong swimming pool.
Daddy, iniwan na naman ni mother. Hindi alam na mga panahon.
Yun lang. Hanggang dito na lang mga tols. Uh, please like, comment, subscribe sa channel ko. Bye.